Sa bawat ikalabing apat ng buwan, kapag ang langit ay nagiging tila umaagos na dugo, nababalot ng kaba ang maliit na baryo ng Matandang Silab. Ang gabi ay hindi basta dilim lamang, ito'y isang paalala. Tila may lihim na dumadaloy sa ugat ng hangin, isang buntong hininga ng mga kaluluwang hindi matahimik. Sabi ng matatanda, huwag lalabas sa gabi ng pulang buwan, isara ang bintana, maglagay ng asin sa bawat sulok ng tahanan. At higit sa lahat, huwag tititig sa buwan. Sapagkat ang sinumang mahumaling dito'y hindi na muling magigising. At ganoon nga ang paulit-ulit na nangyayari. Isang batang babae, palaging babae ang nawawala sa dilim. Walang sigaw, walang bakas, tila nilamon ng gabi. Ngayong taon, si Clara, anak ng albularyong si Manang Felisa, ay nagdadalaga na. Tahimik siyang lumaki, ngunit may di pangkaraniwang katalinuhan at lakas ng pakiramdam. Matagal na siyang nagdududa. Bakit tila may itinatago ang kanyang ina tuwing sasapit ang pulang buwan? Bakit hindi pa rin natatapos ang sumpa sa kabila ng mga dasal at ritual? Isang araw bago sumapit ang pulang buwan, isang matandang babae ang dumating sa baryo. May kulubot ang balat, puting buhok na nakapulupot gaya ng itim na ulap sa hapon, at isang baston na yari sa pinatigas na ugat ng balete. Siya si Lakang Rosa, bulong ng isang matanda. Dati siyang albularyo sa karuhatan, pinalayas dahil sa mga kakaibang ritual. Ngunit si Manang Felisa ay yumuko at hinalikan ang kamay ng matanda, tanda ng mataas na paggalang. Isa siyang lakambini ng mga lihim, bulong ni Felisa kay Clara. Ang kanyang karunungan ay hindi basta galing sa mga dahon at ugat, kundi sa mismong ugat ng panahon. Si Lakang Rosa ay tumingin kay Clara, matalas ang kanyang mata, tila binabasa ang kaluluwa. Dumalapit na ang huling pulang buwan, wika niya. At ikaw, bata, ay may dugong pinanggalingan ng kagandahan at kamatayan. Hindi makatulog si Clara ng gabing yon. Ang sinabi ni Lakang Rosa ay tumimo sa kanyang puso. Dugong pinanggalingan ng kagandahan at kamatayan? Ano ang ibig sabihin? Kinabukasan, habang abala ang mga babae sa paglalagay ng mga dahon ng sambong sa mga bintana, palihim na kinausap ni Clara si Lakang Rosa. Naaamoy ng mga nilalang ang iyong kaluluwa, sabi ng matanda. At kung hindi ka kikilos, ikaw ang susunod. Paano mo po malalaman ang katotohanan? Tanong ni Clara. Dito inilahad ni Lakang Rosa ang isang lumang kasulatan. Sa isang tela ng abaka may burda ng isang diwata. Maganda, ngunit ang mga matay tumatangis ng dugo.
Ang binukot, isa siyang diwata na isinumpa, siya ang ugat ng sumpa, at sa iyo umiikot ang huling yugto. Habang ang buwan ay unti-unting sumisilip mula sa ulap, naghahanda si Clara, bitbit niya ang lampara, asin, at ang kutsilyong pinatulis mula sa tagda ng saging, sagradong pamana ng mga unang babaylan. Ngunit ngayon may bago sa kanyang dala, isang pulang sinulid na bigay ni Lakang Rosa, tinatawag na hibla ng katotohanan. Ipunla mo ito sa lupa sa bukal ng pagsilang, habilin ni Rosa. Doon, magbabago ang anyo ng katotohanan. Habang binabagtas ni Clara ang madamong landas, tumitibok ang puso niya kasabay ng katahimikan. Wala ni isang kuliglig, kahit ang hangin ay tila natutulog. Hanggang sa, narinig niyang muli ang tawa, pino, mahaba, parang musika na ginawang multo. Halika, iha. Ang tinig ay may lambing na nakakakilabot. Mula sa usok ng gabing bumabalot sa kakahuyan, lumitaw ang isang babae, kasing ganda ng diwata sa mga alamat. Maputi, makinis, may ngiting nakagagapi. Ngunit ang mga mata, pulang parang bagong hiwang sugat. Ako si Diwata Iganaya, sabing tila may alingawngaw. Matagal na kitang inaabangan, Clara. Kakaiba ang iyong puso. Sariwa, busilak. Hindi ako narito para ialay ang sarili, matapang na sagot ni Clara. Ngumiti ang nilalang, at sa isang kisap mata, ang ganda niyang anyo ay nagbalat. Natuklap ang kutis, nalantad ang kulubot na mukha, at lumitaw ang katawan na waring pinaghahabi ng bangungot. Umatras si Clara, ngunit hindi tumakbo. Sa halip, ibinaon niya ang pulang sinulid sa lupa, gaya ng bilin ni Lakang Rosa. Sa pagkakabaon ni Clara ng hibla ng katotohanan sa lupa ng bukal ng pagsilang, isang kakaibang liwanag ang pumutok mula sa ilalim ng kanyang mga paa. Hindi ito apoy, hindi rin ito liwanag ng lampara. Ito'y malamig na sinag, bughaw na asul na tila galing sa ilalim ng lupa. Ang paligid ay parang huminto, ang hangin ay biglang humigpit, parang hawak ng isang dambuhalang kamay. Ang mga dahon sa paligid ay tumigil sa paggalaw. Wari pinakinggan ng kalikasan ang sinag ng katotohanan. Napaatras ang binukot. Ang dating diyosang napuno ng kagandahan, ngayoy unti-unting binabalatan ng sariling kasalanan. Anong uri ng mahika ito? Sigaw niya, ang boses ay nadudurog ng hangin. Saan mo nakuha ang hiblang yan? Sa mga ina na iyong ninakawan ng anak, sagot ni Clara, at sa mga batang hindi kailanman nakapagsabi ng pamamaalam. Tumaas ang liwanag mula sa sinulid, naging haligi ng liwanag na bumutas sa langit. Narinig ni Clara ang tila libo-libong boses na umaawit. Awit ng mga nawawala, mga batang walang bangkay. Hindi mo sila kayang ibalik, sigaw ng binukot. Ngunit sa kanyang boses ay may halong takot.
Ang oras ay hindi pwedeng galawin, ang alay ay nabigay na. Hindi ko sila binabalik, bulong ni Clara. Pinapauwi ko. Sa paglabas ng mga liwanag mula sa lupa, unti-unting lumitaw ang mga aninong may anyo ng mga batang babae. Nakasuot sila ng mga lumang bestida, sira-sira, puno ng tuyong damo at putik. Ang kanilang mga mata ay puti, walang laman, walang galit, tanging pagod at tahimik na panalangin ang sumasalubong kay Clara. Si Alingay, bulong ni Clara, nilapitan ang isa sa mga anino. Ikaw nga ba? Tumango ang nilalang. Bagamat anino, ramdam ni Clara ang bigat ng emosyong lumutang sa paligid, kalungkutang hindi makatao, kalungkutang isiniksik ng katahimikan sa loob ng maraming taon. Sa di kalayuan, isang hangin ang sumipol. Pamilyar ang amoy nito, sunog na bulaklak at asupre. Si Lakang Rosa ay dumating, may dalang sisidlang luwad. Mula rito'y kumikislap ang apoy na kulay ube, isang sinaunang apoy ng pagtubos, ng pagbuwag sa kulam. Sumpain ang halimaw na sa kagandahan nabubuhay sa pagdanak ng inosensya. Isinaboy niya ang laman ng sisidlan sa nilalang. Ang apoy ay tumama sa balat ng binukot at ang kanyang katawan ay nagliyab, hindi sa init kundi sa galit ng mga nawawalang kaluluwa. Hindi kayo makakaalis, sigaw ng nilalang. Kayo'y akin, akin ang bawat tibok ng inyong batang puso. Ngunit huli na, ang mga anino ay lumapit sa kanya, isa-isa, at itinataas ang kanilang mga kamay. Walang galit sa kanila, kundi kapatawarang tinatanggihan ng halimaw. Isang malakas na pagsabog ng liwanag ang pumutok. Sumilaw ang buong bukal, at pagbalik ng katahimikan, wala na ang nilalang. Pagkatapos ng pagsabog, nanumbalik ang liwanag ng buwan, ngunit hindi na ito pulang buwan. Ito'y maputi, malambot, gaya ng buwan sa unang gabing may umiibig. Tahimik ang bukal. Wari'y huminga ito ng malalim pagkatapos ng daan-daang taon ng pagkakabugbog sa dilim. Ngunit sa mata ni Clara, may naiwan, isang uling na marka sa lupa, hugis palad ng bata. Lumuhod siya. Doon niya naramdaman ang bigat, hindi ng pagod, kundi ng kasaysayan na nakalimutan. Sa ilalim ng lupa, may gumalaw. Isang maliit na kahoy na ahon ang unti-unting lumitaw. Binuksan ito ni Lakang Rosa at sa loob ay may lumang manuskrito. Gawa sa balat ng puno, sinulatan ng tinta ng dugo. Narito ang kasaysayan ng unang binukot, sabi ni Rosa, ang diwata ng kagubatan na ginawang alay ng mga tao sa kanilang pagnanasa sa ganda. Ginahasa, sinaktan, isinumpa. At ang kanyang kaluluwa? Tanong ni Clara. Hindi pa lubusang natatanggal, sagot ni Rosa. Iisa pa lamang ang naharap natin. Marami pa silang sumunod. At sa iyong dugo, Clara, naglalakbay ang huling piraso ng kanyang sigaw. Sa mga sumunod na araw, sinanay si Clara ni Lakang Rosa.
Hindi na siya basta-bastang albularyo. Siya na ang magiging tagapag-ingat ng karung sa lihim, isang lumang punso sa paanan ng bundok, kung saan iniipon ang lahat ng dasal, sumpa, at alaala ng lahing babaylan. Dito ipinagkatiwala ni Rosa kay Clara ang mga sinaunang gamit, isang panabon o tela ng panaginip, kung saan makikita ang nilalamang itinatago ng gabi, isang pulseras ng hinihiblang ugat, pampatibay ng loob at pananggalang sa panlilinlang, at isang pulang abanikong yari sa balat ng banayad, tagasalo ng hiningang espiritual. Ang kagandahan, wika ni Rosa habang tinutulungan si Clara sa orasyon, ay hindi biyaya ng pisikal na anyo, kundi lakas ng loob na tumingin sa dilim at manatiling buo. Minsan, habang sila'y nasa ilalim ng buwan, lumapit si Felisa. "Ano ka na ngayon, anak?" tanong niya. "Isa ka pa rin bang babae? O isa ka ng babaylan ng gabi?" Ngumiti si Clara. "Pareho po." Muling dumaan ang ikalabing apat na buwan. Ngunit ngayon, hindi pula ang sumilay, bagkus isang mapusyaw na bughaw na tila sinag ng umaga sa gitna ng gabi. Walang batang nawala, wala ring halakhak sa kakahuyan. Ngunit si Clara ay hindi na nakita. Sabi ng ilan, siya'y lumisan, sumama kay Lakang Rosa upang ipagpatuloy ang laban sa mas malalalim na gubat, sa mga baryong mas bihag pa ng dilim. May batang lalaki, si Junmar, ang minsang nagtungo sa bukal ng pagsilang upang sumalok ng tubig. Nang tumingin siya sa tubig, may nakita siyang anyo ng isang babae. Maputi ang buhok, may pulang sinulid sa kamay, at ngiting hindi pangkaraniwan. "Ikaw ba si Clara?" tanong niya. Ngunit ang babae ay ngumuti lamang, saka nawala sa likod ng liwanag ng buwan. Mula noon, itinuturo ng mga matatanda ang bukal bilang banal na lugar. Hindi lang dahil sa mga alitaptap na laging umiikot tuwing gabi, kundi dahil sa gabing hindi na muling naging PulaAngBuwan.